Mark, hindi ko na alam kung saan ako pupunta.
Tahan na, tahan na. Okay lang yan. Hmm? Elisa, hindi kita pababayaan.
Maraming salamat sa pagprotekta mo sa akin.
Tandaan mo, gagawin ko ang lahat para lamang sa'yo.
Alam mo, Mark, talagang ang laki ng naitutulong mo sa akin.
Nakagawa ka man ng masama, alam kong mabuti ka pa ring tao. Kaya sana maging maayos ang kalagayan mo sa pupuntahan mo. Salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Salamat at naging kaibigan kita. Hinding-hindi ka na mawawala sa puso at isip ko. Paalam, Mark.